Ay! Sa tinagal-tagal ng People's Park, alam mo, dito ako na-amaze, no? Na-amaze ako kasi 2016 to na-establish, if I'm not mistaken. Ito, oh, meron na siyang mala Star City na drama. At alam mo naman yung mga rides, no? Ayan, oh. Punta pa lang ako doon kasi gusto ko <laughs> may lita-litanya na habang naglalapit dito. O, di ba? Siyempre, laman ako ng perya nung bata ako. Kaya lang, gusto ko sanang makalapit. Napansin ko, may barikada. So, hindi pa po siya pwedeng lapitan ng sino man. Ayan o, eto yung barricade, oh. So, hindi pa siya pwedeng lapitan. At, syempre, pagkausaping perya, Madam UK, nung bata ako, I was really into perya, no? I'm a fan of ride kasi natutunan ko sa kuya ko, bonding namin yan, na sumasakay kami sa Ferris wheel. Ang first Ferris wheel buddy ko was my kuya, no? Ang kuya ko kasi walang takot sa rides, no? Laki po talaga ang kuya ko sa mga ma-action na eksena. Ako talaga, pinalaki ako ni Bioli na matatakotin eh. Pero I'm very thankful. Yung tapang ko, nakuha ko yan sa kuya ko eh. No, na wag umarte. No, bawal kasi maarte sa kuya. And kay mama pwede naman, spoiled ka. Kay daddy wala siyang pakialam. So kuya ko talaga, then kung bakit ako may takot, no, sa kaartehan, sa kalandian, ay dahil I have kuya. So, ang perya sa akin ay simbolismo ng aking kabataan. Sa pula sa puti, naalala nyo ba yan? Yung sa pula sa puti, madalas po ako nananalo dyan. At ako lang mag-isa. Loner talaga ako. Pero yung pagiging loner ko, ini-expose ko rin yung aking sarili sa mga bagay na kahit mag-isa lang ako. Siyempre, I have time kasi susunduin ako ng kuya ko pag overtime na ako. At isa pa sa nilalaro ko at naaalala ko sa usaping perya ay yung benching ko na isushoot mo, may mga corresponding, oo, prizes yon kapag ka hindi nakalabas yung benching ko mo sa napakaliit na square. No, so yan lang ang usaping perya, ang pag-alala ni Madam UK sa mga perya na noong 1980s, no? 90s medyo palaos na siya, ay talaga namang number one, no, source of entertainment ng mga kabataang tulad ko na ngayon ay pinatay na yung ganitong industriya at nagbabalik, no, ang simbolismo ng aking kabataan kasi ang amusement ngayon ay pinasosyal inside the mall na. So, ay, totoo ako dito sa eksenang perya, kaya lang may harang. So, ito ang inyong Madam UK. Magsusumba ako pero wala pang tunog. Pink!